Oh, video.
No. Kami nandito.
Andito kami ngayon sa Devonport.
Sa taas ng bahay na ginagawa namin sa Devonport.
Devilport ba?
Devonport. Devonport, dito kami ngayon gumagawa ng plaster. Kami ngayon ay nag-i-smoke. Dito kami nakatingin kami sa dagat.
Mga gago, mga drugster. Nagbabato 24/7.
Hindi naman sila full town. Putang inila. Eyo kami si DJ ngayon ay nangangalikot.
Anong kinakalikot?
Ang aking cellphone. Ha?
Justice at police. Pinagsama lakas at puwersa. Ganda ng view dito.
Ang ina mo, Jumbo. Ano ginawa mo rito?
Kinang ina ka, wala akong ginagawa dyan. Hayop. Oh, tingin nga naman sa camera.
Nawala yung internet, pare.
Ano?
Nawala yung internet.
Internet!
Oo, gago yung ano, multimedia.
Pa ako, wala akong ginagawa dyan. Oh, burn out.